Ang panunuluyan po ay pagsariwa natin sa naganap mahigit ng 2,000 taon ang nakararaan nang si Jose at Maria ay magkakatok sa mga bahay sa Bethlehem. At nakakalungkot, hindi sila tinanggap. At hindi rin siyempre tinanggap ay ang daladala ni Maria si Hesus na tagapagligtas. Yan po ay noon, mga panahon na yon. At pag tayo po'y nanonood ng panuluyan, ating nasasabi, kung ako ang kinatukan, tatanggapin ko. Napakadaling sabihin. At sa ating pong panahon, ang totoo, kumakatok din si Hesus, ang mahal na Birhen, si San Jose. Araw-araw, ang panunuluyan ay nagaganap. At yan ay ayon sa sinabi ni Hesus, anuman ang gawin ninyo sa pinakahamak ninyong kapwa, iyay sa akin niyo ginawa. Kaya pag tinanggihan niyo ang pinakahamak ninyong kapwa, ako ang inyong tinatanggihan. Ako ang hindi niyo pinatutuloy tulad noon sa Bethlehem. Anong sabi niya? Sa Matthew 25:40, ang sabi po niya ay, anuman ang ginawa ninyo sa pinaka-aba na kapatid kong ito, ito'y sa akin niyo ginawa. Sa akin niyo ginawa. Sa katauhan ng nagugutom, nauuhaw, dayuhan, hubad, may sakit, bilanggo. Anuman ang ipagkait ninyo sa mga ito, ito'y sa akin nyo ipinagkakait. Damahin natin, araw-araw, bawat sandali, may kumakatok.
At ating laging pakinggan. At buksan natin ang ating mga mata sa ating kapaligiran, sapagkat si Hesus, si Maria at Jose ay dumarating, kumakatok, at baka hindi rin natin tinatanggap. At pag tinanggap natin si Hesus sa katauhan ng nagugutom, nauuhaw, dayuhan, hubad, may sakit, bilanggo, at iba pang nangangailangan, pag tinanggap natin siya, maririnig natin ang kanyang salitang napakasarap pakinggan. Come, you blessed of my Father, take possession of the kingdom prepared for you since the foundation of the world. Subalit, kung hindi natin siya makikilala at hindi tatanggapin sa mga taong nangangailangan ngayon, sasabihin niya sa atin, pasaapoy kayong hindi mamamatay. Kaya ang panunuluyan po'y hindi nagwakas 2,000 years ago. Araw-araw, kumakatok si Maria, Jose at Hesus at ating sabihin, tuloy po kayo. God bless us all.